Yun, magandang araw sa inyo mga kamangyan, mga kabutingting. Meron tayo ditong customer, washing machine. Ang sabi dito, basta na lang daw siyang tumigil habang ginagamit. Kaya subukan natin siyang isaksak. Ayan. Ayan, nakasaksak natin yan. Wala na siyang cover sa likod. Tapos, ayan. Tumutunog naman yung timer niya. Tumutunog yung timer pero wala siyang response, oh. Wala. Tapos, wala naman siyang fuse. Kaya gagawin natin dito, checkin natin yung motor kung gumagana pa yung motor. Kasi wala siyang ugong. Tingnan natin kung okay pa yung motor or hindi na. Ayan. Itong mula dito sa line, ito. Kung titingnan nyo yan, ito yung sa line. Ay papunta dito sa itong isang to. Papunta yan sa timer. Itong isa ay sa line mismo ng motor. Ito. At yung blue, blue at red, ito ay pumunta sa capacitor. Ayan. Kaya gagawin natin, irekta natin dito. Lagyan natin ng wire kung gagana. Bali ang pagrekta niyan, ito, kunin natin to. Itong dalawang to, ayan, sa capacitor to. Ayan, dalawa. Ah, wait, yan, dalawang yan. Yung dalawang yan sa capacitor. Wait lang. Wala nang tag-video eh. Itong dalawa sa capacitor. Ito naman sa line. Itong isa, line. Kukun, kakabitan natin ito ng isang wire. Tapos, itong dalawang to, pipindutin ko lang ito mamaya. So, subukan ko siyang isaksak dito. Ayan. Tapos, kung nakikita nyo, ayan. Hindi ko na lalagyan ng ano, hindi ko na lalagyan ng, ng electrical tape. Subukan kong itong isa. Pagdidikitin ko lang para malaman natin kung nagana pa. Ayan o. Kung nakikita nyo, pag pinagdikit itong isa, mayroon siyang forward. Ayan. Bago, ito naman isa, reverse. Ayan o. Forward, reverse, oh, forward, reverse.
Ayan. Ibig sabihin, okay yung kanyang motor. Kasi, nirekta natin, nirekta natin. Tingnan natin ngayon yung timer. Papunta sa timer. Kasi, gumagana naman siya dito. Gumagana siya sa rekta. Pag nirekta mo, gumagana. Ayan, uh, baklas ko na siya. Kaya, subukan ulit natin isaksak. Ayan, dapat yan, umandar na yan. Kaso, you know, ang maging problema, yung kanyang timer. Kung mapapansin nyo. Ayan. Ayan, yan, yan, yan. Hindi siya naglalapat. Ayan, no. Kawang siya. Kaya ngayon, hindi siya, ayos naman yung motor niya. Pero kung mapapansin nyo, hindi siya, ayan, no. Dapat magpapalit na yan, forward reverse. Kumikislap lang siya, kawang siya. Hindi na naglalapat yung contact niya. Kaya ngayon, hindi na siya maandar. Kaya ang naging sira nito ay itong timer, palitin ng timer. Ayan, no. Kaya kung mapapansin nyo, kawang, oh. Meron siyang awang. Hindi talaga ito under. Gawa ng sira yung timer niya. Ayan, bali ito. Ito yung kanyang luma. Kinalas ko na. Ayan, mapapansin nyo. Ayan, oh. May itim na doon sa dulo. Ayan, itim na. Ito, bago pa to. Ayan. Tama yan. Papansin nyo yan, yung bago na yan. Maglalapat yan. Ayan, lapat na lapat, forward reverse. Ayan. Kung forward yan, bago magre-reverse yan, yung isa. Kung papansin nyo, tingnan nyo. Yung isa naman ang kakapit dyan. Yan, oh. Ngayon, kinabit ko na. Color coding lang naman siya. Parehas na parehas. Ang brand niya ay M X. M X din. Yan, parehas M X. M X. Bago ito. Hindi ko muna nalagyan ng electrical tape. Ayan. Ito, maandar pa to. Kaya, subukan natin siyang isaksak. Ayan. Safe naman siya. Kahit nakaganto yan, safe naman yan. Yung magkalayo naman siya eh. Tapos, sasaksak na natin. Ayan. Ayan. O, kaya, kung pansin nyo, na-under na siya. Uh, nagpo-forward reverse na siya. Ayan. Ah, may kuryente yan. Live yan. Ayan, ayan, oh, may contact na siya. Ibig sabihin, natsambahan na naman natin. Ayan, oh. Ayos na siya.
Ayan, naikabit ko na tong timer. Atin lang isasaksak. Bali na rin, okay na rin doon. Ayan, balik lang. Ito yung timer. Ayan. Subukan natin siyang paandarin. Hmm, diba? Malakas pa to. Hmm? Tahimik. Hindi drain. Dahan-dahan lang sa drain. Ayos pa. Okay na.